Ballot reprinting para sa twenty twenty-five elections muling ipinagpaliban dahil sa panibagong temporary restraining order na inilabas ng Korte Suprema. Naritong news scoop ni Ralph De La Cruz.
Ipinagpaliban ng Commission on Elections sa pag-iimprenta ng mga bagong balota na nakatakda sana ngayong araw. Ito'y matapos na maglabas ng temporary restraining order ng Korte Suprema laban sa disqualification nina Francis Leo Marcos at dating Albay Governor Noel Rosal para sa twenty twenty-five midterm elections. Una nang sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na posibleng maghintay pa ng karagdagang dalawa o tatlong araw bago maipagpatuloy ang ballot printing dahil sa database adjustments at serialization ng official ballots. Nabatid na ipinagbawal ng COMELEC na tumakbo si Marcos sa pagkasenador matapos itong ituring na nuisance candidate. Habang pinagbawalan naman ng COMELEC si Rosal na kumandidato dahil sa petisyon ni Rafael Joquino kasunod ng ipinataw na dismissal from service ng ombudsman dahil sa sinasabing illegal reassignment of personnel. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.